Mga minamahal kong kababayan at kapatid sa pananampalataya, nais kong ibigay sa pagkakataong ito ang ating panauhin, si Attorney Leni Robredo.
Maraming salamat. Maraming salamat, Father Tony. Maraming salamat po sa lahat na sumalubong sa atin ngayong araw. Actually po, nagulat ako pagdating ko. Akala ko magdadasal lang. Kaya malaking kasiyahan po naramdaman ko na nandito kayo. Nandito kayo nag-aabang, naghihintay. Yung akin lang pong pagbigay galang, hindi lang po kay Father Tony, yung iba pa pong mga religious na nandito, bukal. Maraming salamat po, Councilor Maya, yung representative po ni Mayor, yung lahat pong mga officials na kasama natin ngayong umaga, yung mga members ng Pastoral Council, sa inyo po lahat yung mga teachers na nandito, yung mga estudyante. Isang malaking karangalan, isang malaking kasiyahan din na nakabalik ako sa Bataan. Alam po ito ni Councilor Maya na matagal ko na itong plinano. Lagi lang hindi natutuloy. Lagi po hindi natutuloy kasi laging nasisingitan ng kung ano-anong klase ng trabaho. Pero masaya po ako na finally nakabalik na din ako. At kaya po gustong-gusto ko makabalik kasi very meaningful at very memorable po sa akin yung Bataan during the campaign. Alam ko po na napakahirap ng sitwasyon dito sa inyo dati. Mahirap yung sitwasyon, pero kaya po sobrang na-appreciate ko yung lahat na naglakas ng loob na iparinig yung kanilang mga boses at sumuporta sa akin kasi hindi, alam ko pong hindi yun madali. Pero kahit mahirap siya, marami pa din kayo. Marami pa din kayo that came forward. Lahat pong punta ko dito memorable. Kung naalala niyo, Councilor Maya, yung pinakauna kong punta, talaga pong sa cathedral, magbibisita lang po ako noon ng mga kaparian. Pero hindi namin inaasahan na marami palang supporters na nag-aabang. Na pagdungaw po namin ni Bishop sa dun sa balcony ng simbahan. Gulat na gulat kami, napakarami palang tao nag-aabang sa labas. Yun yung first. Yung second ko naman napunta yung ating rally. Maraming salamat, Father Tony. At yung ibang mga kaparian kasi kaya siya meaningful kasi kahit halos walang local official na Sumalubong sa atin. Yung mga kaparian, mahirap po yun para sa kanila na ipakita yung kanilang pagdesisyon na sumuporta. At kaya po siya mas malalim yung kahulugan niya. Kasi alam natin na yung paglabas nila, hindi yung pagsuporta sa isang kandidato, pero pakikipaglaban para sa bayan natin. Kaya din po sinasabi ko sa mga kabataan na labis na nalungkot nung nalaman na yung resulta ng eleksyon, na hindi pa naman tapos ang laban. Kaya dapat hindi pa tayo nawawala ng pag-asa kasi isang ano lang yun, isang bump lang yun sa mahabang, mahabang daan na tinatahak natin para makamtan natin yung klase ng pamumuno, klase ng politika na ina-aspire natin para sa bansa natin. Tapos man ang eleksyon, yung laban nandyan pa din. Kaya po ako natuwa na nandito kayo kasi gusto sabihin, hindi pa kayo nawawala ng pag-asa. Hindi kayo nawawala ng pag-asa, patuloy pa din. Kagaya ko din po. Kagaya ko din na right after the campaign, nagdesisyon na kaagad ano yung susunod na pwedeng gawin. Para yung parehong passion, parehong dedication, parehong commitment para patuloy na ipaglaban yung gusto natin makamtan para sa bayan ay ipagpatuloy pa din. Kaya po sa bandang amin, kahit po natapos na yung aking termino bilang pangalawang pangulo at private citizen na lang po ako ngayon, pinagpatuloy po natin yung Angat Buhay. Dahil pakiramdam natin, hindi lang siya pagpapatuloy ng isang anti-poverty program na yun po talaga yung pinakabuod ng Angat Buhay, pero magiging platform din siya para yung lahat na nagnanais na makasama natin sa paglalakbay na to ay merong platform para makatulong. It has been almost 2 years, di ba? Right after the elections. Pero natutuwa po ako na hanggang ngayon, maraming mga kababayan natin ang nandun pa din. Nandun pa din yung pag-asang nabuksan ng eleksyon. Gaya ng sabi ni Father Tony, marami din po, Father, na nagsasabi sa akin na kaya kami naglakas ng loob na kumandidato nung nakaraang barangay elections o ng SK elections dahil nabigyan kami ng pag-asa during the campaign. Yung pag-asa pong yun, hindi yun ang galing sa akin. Ako lang siguro yung naging mukha nun. Pero yung pag-asa nang galing yun sa inyo. Paminsan po, may mga nakakasalamuha ako ng mga supporters na parang yung paniniwala, hindi lang ako mukha pero ako yung pag-asa. Lagi ko pong kinokorek yun. Kasi hindi posible na yung pag-asa nasa isang tao lang.
Kaya lang po naging ganun yung ating kampanya kasi marami sa inyo yung nilakasan yung loob para ipaglaban yung palagay nilang tama. At hanggang ngayon, ganun pa din yung ating pagnanais. Sana po, long before that campaign, yung fervor na naramdaman nyo nung kampanya nandun pa din. Sa inyo pong naging bahagi ng kampanya, kahit minority tayo, di ba, kahit natalo tayo, di ba? Pero ayaw tanggapin eh. <laughs> Pero di ba, kahit, babaguhin ko, hindi natalo, kahit yung resulta hindi naaayon sa ating kagustuhan, pag binabalikan natin yung chapter na yon sa buhay natin, di ba masaya? Masaya yung pakiramdam kahit mahirap. Bakit masaya? Kasi, di ba, it brought out the best in us. Ay yung kampanyang yon pinakita kung sino tayo bilang Pilipino. Yung kampanya pinakita na yung capacity natin maging mabuti, kaya pala natin. At dahil pinakita yun sa atin during the campaign, sana yung paniniwalang yon hindi mawala sa atin. Dahil kailangan na kailangan tayo ng bayan natin. Kaya maraming maraming salamat po for meeting us this morning and sa pagpaparamdam ng pagmamahal ninyo. Masayang-masaya po ako nakabalik ako dito. Wala man po yung ibang kaparian, Father Tony, sana po maipaabot niyo sa kanila yung taus-pusong pasasalamat ko. Hindi ko po makakalimutan yung ginawa niyo lahat during the campaign. So maraming maraming salamat po. Magandang umaga.
Sa ngalan po ng Pastoral Council, nagpapasalamat din po kami, Madam VP, na nadalaw niyo po kami dito. Sa mga naghanda at tumulong maghanda sa pagdating ng ating pong kinalulugdan Attorney Leni. Salamat po sa inyo, sa Pastoral Council, sa Parish Youth Ministry, sa lahat po ng mga members ng core group ay maraming maraming salamat. Higit sa lahat, maraming salamat po sa ating mga parokyanong nandito ngayon. No? Sabi nga ni Ma'am, mukha lang daw siya ng pag-asa. No? Sa atin daw nanggagaling yung pag-asa. In a very short period po magkasama kami ni Ma'am kanina, lagi niya sinasabi, uy, parang sa amin sa Naga. No? Pag kinuwento, uy, parang sa amin sa Naga. Kinuwento ni Father nangyayari sa piyesta, uy, parang sa amin sa Naga. Parang magkapatid talaga tayo, Ma'am. No? Magkapatid talaga ang Orani at ang Naga. No? So talaga pong malapit sa puso niyang Bataan. At hindi niyo po kami minotivate, Ma'am. You inspired us. You inspired us a lot. No? At maraming maraming salamat po. Alam namin babalik pa kayo muli dito. At Naway ang Angat Buhay ay patuloy pong lumago, no? At hindi lamang po sa larangan ng, sabi niyo, pwedeng gamitin plataforma ng mga gustong tumulong sa kapwa nila. At hangad po namin na sana po ay makapag pa kayo sa ibang pamamaraan sa ating bayan. Magandang umaga po at maraming maraming salamat. Okay, meron lang po kami iabot na konting paalala at souvenir po sa inyo. Sister Baby, please join us here. Sister Rose, kung nandito po Sister Rose. Cynthia.
Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen Milagrosa! Viva! Viva la Virgen!
Okay, so sa pagkakataon ito, si Attorney Leni, we have to go to Balanga by 10 o'clock. No? So, pag may umanhin niyo na po. O, pwede ba bang pa-picture ng konti rito? So, okay, apps. Dapat